So yun, good morning mga kamachi.
Ito tayo ng bundok. Magte-testing tayo kasi makakuha ng ilang pirasong buho. Ayan. Kasama natin si Balaay ko at saka si Aaron. Ayan.
<clears throat> Di pa natuloy yung palos kasi <laughs> nag-text bigla yung palos, sabi niya wala pa raw sila. Pero, pero no. <laughs> Sa tagulan pa raw sila lalabas. <laughs> Pasyal namin kayo dito sa Block twenty-seven Extension.
Kaya shoutout sa mga madadaanan ng video natin. Shoutout sa mga taga Block twenty-seven Extension. Ayan. Ingat kayong lahat. Sobrang init. Meron ako ditong ano, napansin na pwedeng paliguan din, maganda rin eh. Malinaw din. Pero siguro pag inayos yun para tumaas, mas maganda. Pero para medyo malalim-lalim ng konti. Kaya itong lugar na napakaganda talaga.
Saan ba yung bangka-bangkaan? Yun ang gusto ko mapuntahan kasi. Malayo pa, mga isang oras sila ka rin doon. Ha? Kasi yung mga yung, yung, yung mga house parents ba doon? Sabi nila maganda raw mag-swimming doon yung mga bata. Hmm.
Tao yun.
Mga binata naman yung mga yun. labing-siyete, labing-sais na yung mga yun. Marunong lumangoy yun. Yes, ito yung pinaka-forestry nila dito. Yan, oh. Ano lugar. Oh. Yung baba. Yan. Kung natatandaan nyo, dito ka rin kami dumaan nung kami mangga nun. Kuha kami konting buho kasi magre-repair kami ng kulungan ng manok. Ay baka may mangga, no? Buko. Ay oo. Ah, sarap tumira talaga dito sa lugar na to. Yun. Sumisirit ah. Ayun oh, lakas oh. Yun oh. Ang lakas ng pasirit. Sirit ng tubig oh.
Oh, hanggang dito oh. Abot oh. Ito ang lugar ng Block twenty-seven Extension. So, pasyal muna tayo sa bandang baba. Guys, tingnan nyo yung tubig dito. Napakalinaw. Yun oh. Yung batis dito. Yung running water. Diba?
Wow!
Tignan nyo, pataas. Doon. Yung paggawi doon, yung bandang ano, bangka, bandang bangkaan. Dito si Balaya. Dito tayo pupunta, tatawid tayo dito. Ayun guys, ang linaw, sarap mag-swimming dito. Talagang may part na malalim dito. Ayun guys, tayo sa kabila. Meron, no, kagigising lang. Diba? Tsaka running water. Oh? Oh. Hmm. Ang kapitbahay si Balaya. Ang kapitbahay. <laughs> Dito tayo nanguha nakaraan ng mangga. Ayan, dito yun, oh, malalaki. May mga nakakalang manok dito. Oh. Kami ng buho. Tatanggal, no? Wala pang mangga, no? Hmm? Dahan ka dyan, ha? Linisan mo muna. Baka tumalsik. Gulang na rin ba yan?
Hmm, nakaisa na si Ron. Oh. Hmm. Ang haba ano. Panungkit na ng ano.
Ay pa.
<laughs>
Parang kita talaga yung haba eh. Na ano, haba na.
Huwag mo munang putulin. Tingnan natin doon sa ano.
Wala talagang puto yung pag
Nagulang na talaga eh, no?
Hmm. Dilaw na yung loob oh.
Hmm.
Medyo buo pa.
Ano daw? Sakto yan, Ron. Para may mainom ka lang.
Ito ang almusal ko sa umaga.
Sarap yung sabaw niyan.
Hmm.
Yun. Sakto lang eh. Di ba?
Hinog na. Hmm.
Hmm. Tagay mo, sige. Oh, matamis pa yan, hindi pa yan maasim.
Hinog na.
<laughs> Pero matamis pa, di ba?
Hmm.
Munata mo. Yeah. Oo nga.
Kung kami sabaw, masarap to.
Sige. <laughs> Matamis yan, no? Hmm. Wa?
Sabi ko.
Tamis eh. Ito palang isa dapat, no? Ron, no? Ito, mung, ano to? Nandito, no?
Ganun din eh.
Hindi, ibang tangkal na niya.
Di yun talaga may laman na yun.
Hmm.
Hmm.
Tamis na sabaw.
Wala na sabaw?
Wala.
Hindi. Tigas na yun. Nyug yun. Liit lang pa. <laughs> Ganda isa.
Yun, pinamami yung aso doon.
Kuha niya.
Naku, kawawa naman oh, yung tuta pala.
Tigas na. Tigas na nga eh.
Ah, ano to? Hindi na makakain ko.
Tap mo sa gilid. Hmm. Hmm. Ha?
Huwag naman kaya, mahaba to.
Ha?
Una ka.
O sige. Ano tayo? Nakalimang pirasong buho na si ano? Meron. Yeah. Iba na tayo. Hmm.
Gusto mo ba kunin? Ay mo lang dito. Inyog na daw yan eh.
Sabaw daw.
Saba?
Ayan, nyug oh.
Nasira na. Wala, walang anong hindi yung tumubo pero
Walang laman. Na ano, hindi tumuloy.
wala na. Wala na. Oh. Tuyot na. Natuyo. Kaya pinapalinis ko.
Dito rin pala oh.
Kaya nga, para lagyan ng fish pan eh. Kaya ito, pag ginayos dito.
Oh, may tae ng musang.
Ano? Kaya mo ba yan?
Hmm.
Hindi nga.
Tae musang yan.
Sigurado ka?
Oo.
Hmm. Yung parang pusa, yung gano'n.
Oo.
Yung coffee beans ano? Dito na ng puno, kulang pa yun.
Dito na tayo daan, no?
O, sige, dyan eh.
Una ka eh. Mahaba na to.
Mahaba.
Sige, takbo.
Pero dito ba tayo? Ay, diyan kayo dumaan dahil mag-ano pala ako. Tatali ako dun. Natalian mo ba?
Hmm, natalian ko yan.
Yan?
Oo.
Hindi na, tara na. Ah, dyan din pala tayo tatawid din oh. Ano?
Handaan.
Oh, kasama ka.
So yun mga kamatsi, nakakuha na kami ng limang pirasong buho. Kaya pauwi na kami kasi umiinit na. Sobra na. Ganitong oras pa lang, mainit na talaga.
May binibenta sa akin doon.
Kahoy ribs.
three hundred fifty. Isang hektarya dyan sa bandagan, puro puno na ng mangga.
Sa taas.
Mm. Ano, pagka ano, nakakausap naman ako. Ah, sa Mapuing, eh, oh, Mapuing. Inakit ko ng motor ko yan eh. Hanggang doon sa taas. Hanggang sa forest sa kabila.
Oo.
Kaya kaya. Dalawa kami ni Alvin.
<laughs> Iyo.
<laughs> Hindi kayo nasa barko.
Balik na naman tayo dito. Ayun oh, gandang paliguan oh. Ayan oh.
Sarap maligo talaga rito. Oh. Ang linaw ng tubig. Ayan. Next time magbababad tayo dito.
Putik.
Maligo tayo kasama natin yung mga tropa.
Yung sa gilid.
Ayan oh.
Ayan, diba? Linaw oh. Sarap maligo dito. Sarap maligo dyan. Ha.
Ikaw na yung lihiti mong ano eh. Yung mga squatter eh. Alam mo siya.
Tatapang pa.
Oo. Ang gobyerno yung hawak ko. Ng gobyerno. Yung gobyerno naman. Naiinis naman kami sa gobyerno.
Buho, ang dami oh, pero sayang lang.
Oo. Diyan lang nila pinutol yan. Diyan sa lugar nila.
Ito kaya itong lote na ito, ang ganda rin oh.
Pera nga lang.
Ganda no.
Hmm. Ganda nito dati nung ano pa. Unahan nga lang mamili dito.
Tayo, tayo ko lang dito ng, ng malaki dyan. Okay na rito oh.
Maganda nga yun dyan yung sinasabi yung kapitbahay mo sa gilid, di ba? Yung malaking bahay na yun. Mura lang yun dati. Hindi lang nila na nine hundred eh.
Ano yung sabaw? Kamay mo. Kamay ah. Kunti pa. Sando ka ng kanin niya ma, yung sinangag. Kutsara ma. Kakayasin namin itong buko.